Alam niyo ba guys kung bakit ko binalikan ang mga halamang ito? Bago ang lahat guys, please pa-subscribe po at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Sasabihin ko sa inyo guys kung bakit ko binalikan ang mga halamang ito. Alam niyo ba kung bakit? Tara, samahan niyo ako. Alam niyo ba guys kung bakit ko binalikan ang mga halamang ito? Or ang mga punong ito? Meron na tayong vlog dito, mga naka 2 linggo na ata yung nakalipas. Gandang-ganda ako sa bulaklak nito guys. At may bunga ito. At alam niyo ba kung bakit natin binalikan? Kasi tuwang-tuwa ako sa ganda nito. Ayan. At nung nalaman ko yung pangalan, ito guys, may bunga. Ayan. At nung nalaman ko yung pangalan niya guys, ng halamang ito, ay natuwa ako. Kaya nag-decide akong <laughs> balikan ito. Marami ito guys. Ayan o. Ayan o, yung mga maliliit niya. Nung maliliit pa lang, ganyan pa lang sila, walang mga bunga at bulaklak. Tuwang-tuwa na ako kasi ang ganda guys ng foliage. Ganyan siya oh. Silvery na velvety siya, yung foliage niya. Tapos may bulaklak pa, ayan oh. Grabe, ang ganda kasi guys na halaman. Pero eto pala guys ay tumataas din o lumalaki na parang puno. Hindi naman silang ganong kalalaking puno, pero ang ganda niya. Eto kasi guys medyo ano na, dati kumpul-kumpul yung bulaklak niya, ang ganda. Tapos eto nga yung bunga. Meron pa akong nakikitang mga bunga dun. Eto ay ang tawag dito guys, alam nyo ba kung ano? Kung bakit natin siya binalikan? Eto ay yung apple ng Sodoma. Yung pala guys, apple of Sodom. So tuwang-tuwa ako, plus eto guys, ang halamang ito ay nabanggit din ito sa Lumang Tipan o sa Old Testament, the Holy Bible natin, sa Book of Kings. Second Kings ata. Ayan, so nabanggit din ito. Ang ganda kasi guys. So pag nababanggit yung mga halaman na nasa Biblia, tuwang-tuwa ako. Talagang parang achievement sa akin. Alam mo ba guys, dito sa Middle East, nung makita ko yung puno ng olive, 'di ba nasa ano din yan, nasa Bible din. Tuwang-tuwa ako yung puno ng mga sidra na napakarami dito. Nabanggit din yan sa Holy Quran ng mga kapatid nating Muslim. So alam mo guys, yung mga makasaysayang puno na nasa Biblia, nasa Holy Quran, eh isang achievement mo na yun. Makikita mo lang mostly yun sa mga ano eh, sa Middle East eh. Diba? Eto guys, so pakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda kasi niya guys. Tapos, wala kasing bunga rito. Pakita ko sa inyo yung bunga guys. Dito tayo. Eto, marami rito, maraming bunga rito eh. Bihira na yung bunga, pero nung pinuntahan natin, napakaraming bunga. Eto guys, yung bunga niya. Sabi nila, may dagta kasi ito guys eh. Buksan natin ha. Against the light ba? Eto guys. Oh.
May ano talaga, velvety siya, tapos parang meron siyang bulak-bulak. Ayan guys, so may dagta yan. Malambot siya. Ayan, may dagta yan. Ayan oh. Ayan yung dagta niya. Tapos eto guys, alam nyo, pakita ko sa inyo sandali. Mahirap talaga. Ayan oh. Meron siyang parang bulak. Ayan oh. Eto pala nung unang panahon ay ginagawang linen dito sa Middle East, sa Biblia. Ginagawang linen at mga kasuotan ng mga hari at ng mga kilalang tao dati. So dito nga lang daw marami sa Middle East. Ayan oh, may bunga pa guys. Oh, kita niyo yan? Ayan. Eto kasi guys, medyo may mga, ewan ko kung ano to, mga puti-puti na parang balahibo. Ayan oh. So di ba nakakatuwa, ang ganda na siya. Tapos pwede pang ornamental to eh. Ayun, may bunga pa dun. Kita niyo ba yun? Bunga yan guys. So eto yung ano niya oh. So sobrang tuwa ko guys nung napanood ko ito sa isang vlogger sa YouTube or sa Reels. Meron din siyang Reels eh. So sa kanya ko nalaman yung tawag ng halamang ito. Kasi nung binalag ito, manghang-mangha ako sa ganda ng dahon. Ito oh. Ang ganda kasi pwedeng gawing ornamental display sa bahay or sa garden natin. Tapos hindi pa masyadong malalaki ito kasi dati. Pero ito pala ay lumalaki. So ang ganda niya sa dahon pa lang, ganito guys oh. Sa dahon pa lang ganyan, napakaganda na. Tapos nung namulaklak, nakita ko, wow, ang ganda ng bulaklak. Ayan, ang ganda. Lalo pagka marami. Ang ganda-ganda ng bulaklak niya. Tapos talagang nag-search ako, hindi ko makita. Sabi ko nga ano, family of ficus ba ito or fig? So ganun ako, pero siguro family nga ng ficus to or fig. So tinanong ko yung mga viewers ko kung anong tawag dito, kung alam nila ang halamang ito, rare ba ito or ano. Siguro rare ito sa atin, wala ito sa atin sa Pilipinas. So walang nag-comment. Bigla akong nakita guys. Pakita ko sa inyo. Marami kasing tinik dito guys. May mga halaman dito na may tinik-tinik. Ayan guys, oh. O, di ba may bunga pa siya. Ayan oh. Tapos ayan bulaklak niya. Oh, meron pang ano, bubuyog. Ayan. Ang bubuyog. <laughs> Tapos ayan guys, napakarami, ayan oh. So nung nalaman ko na Apple of Sodom pala ito, sabi ko wow, bagong kaalaman. So eto, may mga bunga siya, ayan guys. So eto, makita niyo mga dilaw-dilaw na yan. Pagka ano pala ito, pagka dry na siya, pag tuyo na, kusang nag-open. Tapos meron daw nalalaglag na ano, na buto. So kung may buto to guys, sana makakita tayo. Iuwi natin sa Pilipinas. Tanim ko sa bahay kasi ang ganda niya guys eh, ang ganda niya. Tingnan nga natin. Eto, eto guys oh, hindi pa ito bukas. Ayan oh. Tingnan nga natin. Ayan. Wala namang ano, may buto ba? Ayan oh.
Baka maliliit yung buto, no? Ayan. So ingat tayo guys kasi ano daw to, baka ito yung mga tumutubo. Ayan oh. So ganyan siya oh. Ayan oh, may bunga oh. Ayan. So parang bulak nga siya guys, malambot na parang puffy siya. Ayan oh. So nalalaglag daw siya tapos may tumutubo. So yung bulak nito guys, parang bulak kasi sa nasa loob niya. Ginagawang linen, telang linen nung unang panahon na isinusuot ng mga ano, kilalang tao, mga hari, kilalang personalidad nung unang panahon at sa Biblia nga, Biblia. Ayan, ang ganda lang guys. So, <laughs> di ba? So sabi ko isang achievement ko to na nakakita na naman ako ng isang halaman na meron or nabanggit din sa Biblia. Unang-una nga guys, alam niyo yung experience ko. Nung unang-unang makita ako ng puno ng olive, tuwang-tuwa ako kasi nasa Biblia din yun. So parang achievement ko kasi bihira tayo nakakakita ng mga puno na nabanggit sa Biblia sa Pilipinas. Mostly dito lang sa Middle East, sa disyerto talaga maraming mga puno na nabanggit sa Biblia. Ayan, may bunga pa. Ayan. Tapos yung cedar tree, marami rito guys, cedar tree. Marami dyan. Nabanggit din yun sa Holy Book of Quran. So yung mga ano guys, mga puno na kasama sa kasaysayan, pag nakita mo, tuwang-tuwa ka. Yung feelings mo guys, hindi mo maintindihan. Parang feeling mo andun ka na rin, feeling mo isang achievement yung makita mo yung mga puno na sinauna na nasa Biblia, nasa mga holy books, eh isang achievement na yun. Kaya binalikan ko to nung malaman ko yung ano, yung pangalan nito. Uy, ang cute ng ibon, ang liit. Parang ano siya oh, sinisipsip niya yung dahon ng ano. Parang ano, hummingbird. Ayan. So nung nakita ko nga ito, nabanggit nga daw ito sa Biblia. So di ba guys? Tapos ito pa yung mga ano, yung mga dates. Malamang nabanggit din ito sa ano, sa Biblia, meron din sa Biblia yan. So nakita na natin. So nakakatuwa guys na makita mo yung mga halaman, mga puno na nasa Biblia. So parang nandun ka na rin, di ba? So ayan guys, so ito pala ay Apple of Sodom na yung bunga or yung dagta ay may ano din, may dalang ano, nakaka-irritate sa balat. Etong bunga nito, yung dagta niya, nakakalason din daw. So hindi natin alam kung gaano katapang o ka-strong yung lason na dala niya. So ayan guys, binalikan ko lang ito para i-flex ko muli sa inyo. Kasi nga gandang-ganda talaga ako. Ito kasi yung mga ano, hindi na masyadong namumukadkad kasi nga tira-tira na lang siya. Ayan. So Apple of Sodom or Apple ng Sodoma. So <laughs> ayan guys, natuwa talaga ako guys. So at ayan, yung mga puno niya matitigas, malalaki din pala. Lalaki pa to guys, may mga parang puno din kasi yung nakita ko parang puno. So kung makakita ako ng ano nito, buto, pwede tayo magdala. Balak ko nga mag-uwi nun dati, ilagay ko sa pot eh. Kasi ang ganda nito nung maliliit. Ayun, ito oh. Ayan, ang ganda. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito maraming ano, maraming bulaklak pa. Pero ano na, yung bulaklak niya guys, hindi na sila ganun kalalaki. Ayan oh. Hindi na sila ganun ka bukadkad. Dati kasi guys, ang bukadkad niya. So, ayan. Okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. So, ayun pa yung isa doon, oh. Yung puno niya. Sa pagsama nyo sa akin sa araw nito, maraming maraming salamat. Guys, please, huwag kalimutang mag-subscribe. Papindot na rin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Maraming maraming salamat guys. Ingat kayo. Happy Saturday sa ating lahat. Have a good day ahead and God bless.